Pag-usapan po natin ito pong uh, magkakasunod nga po na aksidente, halos uh, sunod-sunod po na aksidente sa kalsada kung saan ilang buhay po ang nalagas. Para po magbigay ho ng kanya pong, uh, kanila pong uh, insights, ang kanila pong opinion o, o kaya ay kuro-kuro, nasa kabilang linya po natin ang National Center for Commuter Safety and Protection Incorporated sa katawan po ng kanilang Pangulo na si uh, Miz Elvira Medina. Ma'am uh, L V, magandang uh, tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z L O Channel twenty-three. Drew Nacino po.
Magandang tanghali sa inyong lahat at uh, nakalulunos at nakalulungkot ng mga sunod-sunod na balita na ating tinatanggap tungkol sa mga road crash ngayon ano, na nangyayari.
Opo. Mm-hmm.
Ang mga road crash na yan ay kailangan magkaroon ng tunay na investigation. Nung ako po ay Assistant Secretary, ako po ang sumulat ng Forensic Protocol for Road Crash Investigation na ginamit po nung uh, na, na sa D O T R ako.
Yes. Mm-hmm.
Hindi ko lang po alam kung ginagamit ngayon sapagkat napaka-comprehensive po nun.
Mm-hmm. Opo.
Hindi lang yung driver, hindi lang yung sasakyan, hindi lang yung mga pasahero ang tinitingnan, kundi pati road, pati yung mga uh, senyas sa road at saka yung climate.
Yan.
Yun po yung maraming bagay na kailangan tinitingnan.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Yung pong nangyari lalo na doon sa S C T E X ay nakakalungkot, pero meron pong mga posibilidad yan na malaman ang tunay na dahilan. Ano?
Opo.
Ang tinitingnan po namin na ano na, na kailangan malaman yung tungkol po sa driver, dahil alam po ninyo noong nangyari yung maraming road crash din ilang taon na nakakaraan, nagkaroon po ng uh, requirement ang L T O na ito po ay naging batas din, ano, na kailangan pagka long drive, dalawa ang driver.
Opo, opo.
Yung pong nangyari sa, oo, may karelyebo.
May karelyebo. May karelyebo.
Kasi kahit anong gawin mo, pag ikaw ay matagal na nakatutok sa isang malayong lugar, malayong visual ano natin, inaantok ka, di ba?
Mm-hmm. Totoo.
Kahit bago kang gigising ka lang, pero yung malayo yung tingin mo, eh napakahirap kontrolin yung antok na nangyayari, lalo na kung malamig yung sasakyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm.
So, nagkaroon po ng pangangailangan at na uh, sinunod po ito ng mga bus companies. Hindi ko po malaman kung yung nangyari sa S C T E X ay sumunod din.
Mm-hmm.
Kasi supposed to be, pag dumating na doon sa area na yon, meron ng relyebo. Dalawa pa ang drivers noon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
O inantok din yung driver, di ba?
Opo. Aha. Nako. Opo.
Yun yung isa sa mga tinitingnan natin.
Alright.
Pangalawang ano po is, remember yung S C T E X po, nasa hub yan eh, ng Bulacan, ng Bataan, ng Tarlac, at saka papunta na po sa Norte.
Mm-hmm. Tarlac. Mm-hmm. Pampanga. Opo.
Yun po ay hub ng mga bakasyonista.
Opo, opo.
Okay? So maraming, ang susunod na araw noon ay pasukan.
Aha. Mhm.
So the possibility na nagpupumilit po yung driver na makabalik ng ilang beses, although sila po ay bayaran ng arawan na, no?
Mm. Uh-huh.
Meron na pong ano yan, meron ng kaukulang ano, uh, law na uh, ano na sahuran sila ng buwanan.
Mhm. Sahod. Lo, oo.
Pero meron pa rin po silang uh, bonus kapag ka marami pong naisakay.
Alright. Opo. Opo. Ma'am L V, uh, kayo ho ba ay uh, sa, sa tingin nyo maikukonsidera na natin ito bilang isang krisis?
So,
Bilang isang, uh, kumbaga, uh, uh, talagang problema, malalang problema sa ngayon?
ang tinitingnan po namin ay matagal na po yung problemang yan.
Mm.
Actually, kami po, ang National Center for Commuter Safety and Protection, two months ago pa po, na-predict na namin na magkakaroon yan sapagkat sa history po natin ng transportation dito sa Pilipinas, nagsisimula po ang mga problemang yan ng huling bahagi ng Marso hanggang sa unang bahagi ng susunod na taon.
Alright. Okay.
Dahil po dun sa ating mga uh, events, dun sa ating mga climate challenges, at saka yung mga season natin, lalo na yung mga gusto umuwi sa probinsya,
Aha. So, opo. So, yun ang batayan nyo?
marami po. So ang ginawa, anong ginawa namin, nagkaroon po kami ng programa na nakipagtulungan po kami sa Red Cross, dun sa kumpanya ng Angkas, at saka sa L T A P, yung Confederation ng mga Cooperatives, yung Land Transportation Organization of the Philippines Foundation.
Opo. Mhm. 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 Mhm.
Nakipagtulungan po kami para mag-set up ng bloodletting and first responder orientation na mangyayari po bukas sa ano po ito, sa Cainta, sa training center po ng Angkas.
Mhm. Cainta.
Natutuwa naman po kami sapagkat sa oras na ito po, one thousand seven hundred na po ang sumagot sa amin na magdo-donate ng blood bukas.
Wow! Nag-donate. Ah, magdo-donate. Okay. Aha.
So, dasal dami po nila, ang ginawa namin, hinati namin, ibang batch sa umaga, ibang batch sa, gab- sa hapon.
By batch. Ah.
Pero yun po ay kasama rin ang orientation nila ng first responder.
Mm.
Magha-hands-on sila kung paano sila makakasagip ng buhay.
Opo. Mm. Alright.
Ang, ang vision po ng aming mga pag nagsamantang partnership, magkaroon tayo ng first responder on the road twenty-four seven.
Mm, mm. Ta- tama naman, dapat lang.
Sa pa, Hindi po yung first responder na nasa fire station, nasa clinic, nasa barangay.
Okay.
Ito po ay mga driver at motorcycle taxi riders na nasa lansangan po twenty-four seven.
Mm-hmm. Mm, alright.
Diba?
Opo, opo.
So sila po ay magkakaroon ng mga first aid kits. Mer- meron na po silang magkakaroon sila ng kasanayan upang magligtas ng buhay. Ang unang-una po doon ay yung resuscitation, di po ba?
Mm-hmm. Opo.
Yan po ay mangyayari bukas. Sana po makapa- makapunta kayo at ma, ano nyo, ma-document po ninyo yung katotohanan.
Sige po. Opo.
Yan po ay tinignan na namin mangyayari. Nakita na po namin.
Na-predict nyo ga- ng ganon, uh, Ma'am L V?
Sapagkat, sapagkat sa ilang taon na po tayong nasa, ano, nasa road safety.
Mm-hmm.
Alam na po namin yung tinatawag na curve.
Mm.
Kung kailan tumataas at bumababa ang ating mga, may pattern na po, opo.
May pattern na, may pattern na kayo. Alright, opo, opo. Ma mm-hmm.
So yun po yung tinignan namin, hindi lang yung uh, kung paano natin um, yung legal aspect, ano, pero anong gagawin natin bilang mga mamamayan.
Opo. Alright, opo.
Pero ang importante po ay makita ng ating gobyerno kung sinusunod talaga yung mga requirements ng gobyerno.
Ang dami, oh. Mm-hmm. Yan. Yan ang magandang tanong, uh, Ma'am L V. Kanina nga nag-press con ang uh, Department of Transportation na may, magpapatupad po sila ng mga uh, bago pong polisiya, yung uh, kagaya po ng uh, ibabalik po yung uh, pagpapatupad ng mandatory drug testing sa mga P U V driver every three months po ito, Ma'am L V. And then dito sa panig naman po ng mga driver din, ika, yung sa kanila pong pagmamaneho, lilimitahan po sa anim na oras sa Ma'am L V.
Oo.
Ano hong opinion nyo rito? Ano pong uh, reaction nyo?
Dati na po meron yan eh.
Mm-hmm.
Actually po dati apat na oras nga, kaya dalawang, dalawa po ang driver sa isang uh, long distance ano, long distance uh, bus route. Meron na po yan dati na. At yung pong driver na nangyari dun sa S C T E X, he was found negative of any ano drug-related issue.
Yes, opo. Mm-hmm.
So ano po yan? Pero ang importante po, yung tedious na pagpapaalala lagi, training, training at training pa rin, retraining, training and retraining ng mga driver po natin tungkol sa ating mga batas.
Mm-hmm. Lahat ito ha, lahat ito, Ma'am L V.
Opo. Ngayon, ang ginawa namin po itong bloodletting, bakit kami nagpa-bloodletting? Naniniwala po kami na ang isang taong marunong sumagip o nag-i-intend na sumagip ng buhay ay nagpapahalaga ng buhay.
Tama. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung meron siya nung, ano, nung maliit na certificate na nagsasabing, I am a blood donor, dun sa kanyang sasakyan, Maaalala lagi niya na ako'y sumumpa na magsagip ng buhay.
Mm-hmm. Mhm. Alright. Opo.
Nag, nagbuhos ako ng dugo para magsagip ng buhay.
Mhm.
Naniniwala kami na ang mga taong ganon ay maingat sa kanilang pagma... Kahit, kahit anong phase ng kanilang buhay, na pag-iingatan nila ang kapwa buhay sapagkat nagbuhos na sila ng dugo.
Mhm.
Ang isa pa pong reason kung bakit kami nagbubuhos ng dugo ay sapagkat ibig namin pong itong ihandog para sa ating inang bayan.
Mhm. Alright. Opo. Ma'am L V, uh, ibabatay ko lamang po yung, uh, yung aking tanong doon po sa kanina pong uh, binabanggit din po ng Department of Transportation, Secretary Dizon ni Asec uh, Mon Ilagan, yung mga policy, tapos pati, ito pa pala, Ma'am L V, sa N A I A Terminal one pa.
Opo.
'Di ba? Uh, na, na, ang akala niya, preno.
Oo, tama. Oo.
Yung pala, eh, si linya, oo, si linyador ang naaapakan. So, yun, umarangkada. Pati yung, ang tawag doon, bollard, no? Nasira, nawasak yung bollard.
Oo, yung bollard.
Ga- ganong kababaw yung pagkaka, ano, di ba?
Oo, oo, tama. Yung hindrance sana.
Sa, sa tingin nyo, anong mga, uh, kailangan i-overhaul din natin yung ating transport uh, infrastructure. I mean, total overhaul, di ba? Uh, ang,
Siguro po maraming dahilan yan.
mm.
Unang-una, maaring nakalingat siya at nagmamadali siya.
Mm.
Ang critical point po dyan, driver eh. Kasi tingnan niyo po, ilan libo ang dumadaan dun sa lugar na yun, bukod tangi siya ang nangyari, pinangyarihan.
Actually, oo. Siya lang, oo, oo, oo.
So, ibig sabihin, isolated case siya.
Mm-hmm.
Dapat tingnan kung ano ang kanyang mental preparation to drive at that time.
Ayun. Mm-hmm. Okay. Oo.
Di ba?
Opo.
Isa pa pong ano natin is siguro ito may kinalaman naman sa, well, ito ay international issue.
Opo.
Pwede kaya na yung brake, yung pedal ng brake ay gawing dilaw at hindi kulay noong inyong ng silinyador.
Hmm? Si linyador. Para hindi malito.
Para alam ng tao, hindi malito, hindi ba?
Mm-hmm. Okay.
Para yun caution.
Uh-huh.
Kahit na hindi ka masyado nakatingin doon, yung kulay na kulay na lang, meron ka ng ano dyan, meron ka ng uh, prevention, di ba?
Pero di ba dapat, uh, Ma'am Elvira, instinct na, na instinct na ng driver yung kung saan yung ano eh.
Sir, nasa ment- kung ang lahat ng driver ay nasa tamang mental preparation.
Di ba? Ayun lang. Ganun lang. Oo.
Pero kung hindi man siya nasa mental preparation, kung makakita siya ng dilaw, alam niya, alam na niya ibig sabihin ng dilaw.
Ala talaga. Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
Kasi yung sa ating traffic light, doon sa ating mga road, ano, road, road lanes, lahat dilaw.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba?
Opo.
Kahit sa ating mga signages, dilaw.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, caution.
Okay. Mm-hmm.
So, yun eh, I mean, ito ay isang ano lang, panukala na Para ng ating mga drivers, ito man ay pribado o ito man ay uh, public, alam na nila.
Mm-hmm. Mhm.
Hindi ko dapat basta tatapakan yung ano na yan, yung silinyador na yan.
Ah, silinyad, oo. Opo. Mhm.
Kahit na ikaw ay nakatingin sa malabas, sa labas, di ba?
Mhm.
Yung dilaw medyo nakakaano sa side, sa sight mo eh.
<laughs> Oo, actually.
Di ba nakakatawag ng sight mo?
Aha, actually, oo.
Oo.
Opo.
So, although ito ay a international issue, no, but it has a lot to do with what is happening now.
Opo. Mhm.
Yun na nga, magtataka kayo kung bakit na-predict namin na may mangyayaring ganito, mga sunod-sunod eh.
Mhm, mhm.
Ang kailangan din po niyan ay in,
Mhm. Opo, Ma'am L V.
in nagsunod-sunod dahil nung nasa D O T R po ako, masinsin ang training eh.
Opo. Ma'am, me- medyo naputol tayo dun sa part po na yun. Ano po yun? Ano po yung kailangan?
Yung uh, matinding training po ng road pre- crash prevention.
Okay. Alright, opo. Matinding training. Sa tingin mo, uh, Ma'am Elvira, uh, nagkaroon ba, nagkaroon ba ng systemic failure? Uh, well, kung uh, uh, anong term, ta, uh, the, correct me if I'm wrong, no, doon sa term na yun. Systemic failure po sa atin pong uh, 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 road safety, uh, road safety action plan uh, and, and everything uh, regarding po dyan, uh, Ma'am Elvira.
Alam mo, three months ago, sumulat ako kay Chairman Guadiz.
Opo.
Nagre-request ako ng meeting.
Mm.
Dahil kasabay, kasabay na po nung aming mga preparation yan eh.
Mm.
Gusto kong kausapin siya tungkol dito sa mga binibigyan ng mga prangkisa.
Ayan. Mm.
Kasi isa pa pong nangyari nun yung mga sa, ano, sa mga cargo.
Oo, oo.
Natandaan mo yon?
Mm, opo.
Yung sa cargo naman, ang kailangan din, yung pinanggagalingan ng cargo, meron silang talagang weighing scale.
Okay.
At yung mga sasakyan, meron po yung tinatawag na capacity lang na, na pwedeng gamitin, di ba?
Yes, oo, meron.
Yung loading capacity, limit of the road capacity.
Hindi pwedeng sumobra.
Kailangan po noong nagmi-meeting kami sa Senate, binigyan na po namin ng panukala na magkaroon ng uh, ilaw na lalabas pagka nag-exceed na yung load capacity.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi po, yung brake, kahit na gustuhin po ng driver na mag-brake kung nag-exceed sa load capacity, hindi po hihinto yan.
Pag sobrang bigat. Ako. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, nag- nag-request po ako ng meeting. Believe it or not, hanggang sa oras na ito, hindi ako sinasagot. Nag, ako ho ay nag-follow up.
Wala pa. Three months na, ha?
At, opo, yung kanyang kapatid na sekretary niya rin.
Oh.
Ang sabi lagi sa akin, eh, i, i, ano ko po kayo? I-schedule ko kayo. Tapos, nung nag- narinig na niya ako nagagalit, binigyan ako ng schedule. Alam mo kung anong oras, sir? Alas singko ng hapon.
Anong oras? Tapos na sarado na opisina nun, Ma'am Elvira. <laughs> Wala.
Sir, believe ka, no? Yung kanilang, ano, yung kanilang pagiging, ano, yung sa, yung, yung tinatawag natin na, ano, na, uh, ano ito, control freak.
<laughs> Apa, aha, okay.
Pinagmamalakihan nila ako na hindi, kung di makausap yan, pasensya ka, sorry ka na lang.
Mhm.
Si, yun po ay si, si, as, ano, si Assistant Secretary and Chairman Teofilo Guadiz.
Mhm.
At yung nag-i-schedule po ay kapatid niya na kanyang secretary.
Mm. Okay. Alright. Apa.
Di po ba may tinatawag na nepotism?
Mm, mhm, mhm, mhm. Nako, ah, eh, sige Ma'am Elvira, mukhang sana matuloy na yung meeting ninyo.
Power tripping eh. Hindi, ay, hindi na ako nagkikipag-meeting. Sinabi ko na.
<laughs> Okay. Alright.
Sabi ko, I will see you, I, you will learn about it when I speak the international forum where I am invited.
Oh, opo. Alright, opo. Eh, how about ma'am, sa mismong D O T R, Ma'am Elvira?
You will hear about it.
Kay Secretary?
Well, hindi pa po. Hindi kami magkakilala ni Secretary eh. Kasi I did not want to jump over the ano.
Okay.
Meron akong, kinikilala ko din naman po, yung tinatawag na protocol.
Alright, uh-huh.
Ayokong basta-basta. Pero pwede akong pumunta kay Secretary kaagad-agad kung gugustuhin ko.
Opo, opo. Opo, opo.
Pero ang gusto ko sana, bago man lang, para hindi siya magulat, di ba?
Ah, tama naman yon.
Ma-discuss na namin yon. At saka it was very, very important dahil marami na pong namatay din noon mga oras na yon.
Yes. Opo. Mm-hmm, mm-hmm. Opo, Ma'am L V.
Kasi tungkol na po yun sa cargo eh.
Opo, opo. Baka uh, as much as uh, I want na talakayin pa itong issue na ito, mukhang mahaba pa itong issue na ito, Ma'am L V, dahil um, delik, talagang uh, pe, nalalagay sa peligro, alanganin yung buhay ng ating mga pas- pati ng mga motorista, no?
Totoo po, oo.
At uh, ng ating iba pong mga uh, kasama, ng iba po mo nating mga mamamayan.
Tama po. Opo.
Uh, baka meron pa ho kayo mga panawagan po, uh, Ma'am Elvira.
Kaya iniimbitahan ko po, iniimbitahan ko po kayo, yung inyong stasyon, na dumalo bukas doon sa aming ano, bloodletting and first responders orientation program.
Sa- Opo, go ahead po. Mm-hmm. Alright. Opo.
Kasi this is the first time po na magkakasama sa non-transportation ang mga jeepney drivers at motor- motorcycle riders para sa isang uh, simulain na alam nilang makakatulong sa ating bayan.
Wow. Alright. Opo. Nako. Sige po, Ma'am Elvira, maraming salamat po sa inyo at uh, sa mga susunod na araw, amin pong hihingin po ang inyo po mga opinion, mga kuro-kuro. Magandang uh, hapon po.
Magandang hapon. Salamat sa inyong tawag.
Salamat po. Salamat po. Alright, si uh, Miss Elvira Medina po yan. Dati rin pong uh, Transportation, uh, uh, Department of Transportation uh, official, ang Pangulo po ngayon ng National Center for Commuters Safety and Protection Incorporated.
Balitambayan.
Pagbabalik.